Manila lang importante.
Pare, para masingit lang sa
So, ayan na nga guys. Alis na sila papa. Uwi sila ngayon. Ito na yung truck.
Basta sa Manila lang yung mga van.
Saan pala nire?
Yung ano ba, yung lagayan ng damit sa papa mo.
Yung mga box-box, yung carton.
Ito pa, marami oh.
Ayan po, ang dilim dito guys. Ayan na. So, napakakalat na dito guys. Ayan na nga. Yan si Leia, iwanan na siya ng mama niya. Iiyak na yan siya mamaya. <laughs>
<laughs> Tama niya mukha.
Ayan, kasama si Tasyo guys.
Uy, Jerome pangalan ko, hindi kasi
Ayan si Jerome. <laughs> Ayan. Sobrang kalat, sobrang daming tao dito guys. Eh.
Hello.
Hello.
Pati sana, eh, maubos na natin. Oh, kasi maglayas-layas na sila. Kaya mo na ito na, meron na ito na
Oo nga.
Ang kalapate? Oo.
Oy, bigas para. Bigas din.
Oo nga.
Bigas.
Adyan pa, nandiyan kanina, kita nga namin kanina dyan. Oo. Alagaan nyo na nga lang. Hindi naman sila sila. Hindi, ah, sayang yan. Pati nga manok, meron pa dyan eh.
Naka-zoom pala yan.
Hello. Hindi, wag nyo na kunin. Ano? Ibigay na lang sa kanila. Kaya nga.
Ang kuwan daw. O R C, O R C R sa motor, eh, padala nila. Copy lang, copy. Hanapin sa kanila yun.
Eh, nasaan na yun pa? Madilim. Na, sige. Dilim na.
Stockman. Kana vlog vlog man di siya.
Brother. <laughs> Hmm. Hmm. Umiiyak siya?
Eh, may bago sa din dyan.
Ay, yung
Kaya mo
Andun pa sa may van. Yam, yam yung nasa van, yung nasa van, ilabas na oh.
Pakarga muna lahat dyan.
I, may, yung, yung nasa van.
Kung maluwag, kuha natin iba.
So, ayun na nga guys. Yan, nag, nag-aakot na. Si Yesa, sitting pretty. You know, si Piget, hi ka naman.
Ano yan? Vlog? Vlog? Vlog?
Yeah.
Vlog?
Hi.
Loko-loko ka talaga, Jera.
<laughs> Kumaingay. <laughs> Yesa, nagtatawa na.
Hello dan daw sa kanila dyan. Wala daw nang hanap ng
Ha? Tapos, ano sabi?
Wow, ay mga aso.
O kaya nga, ano sabi ni ano, niluda siya ni, ano? Ano sabi?
Jera, paano itong mga case na to?
Dali mo na rin.
Oo. Doon ko pa rin kasi sa ate. Oo. Hello.
So, guys, magpaalam ka na. Mabab- makikita to, mapapanood to ni, ano, ni Ate Lori. Ano masasabi mo sa kanya?
Mamimiss ko siya, I love you.
Sa, wa, Ate Lori, mamimiss ka daw ni Jerome. Sa, sa sabi, sabi, mamimiss kita, I love you. Sabi, Ate Lori, mamimiss ka ni Jerome, I love you raw.
Yung babae. Ayun, ano niya yun? Manugang ba tawag yun?
<laughs> So, ito si Pandong nakikita.
Hmm, kasi asawa nung anak niya yun. Yung babae.
Nakasalubong ko kasi pabalik si A J.
Hmm.
Sa pahawak nga.
Jera!
Oh!
Wala na ba talaga?
Ito oh!
Babal, ayun na lang.
Magkunin mo na.
Kaso nakaupo pa yung dalawang magjowa eh.
Sa, oh, ano, kunin, pa, upo ka na dito sa. Sa may ano, ayun na. Basta bukas ha.
Sama mo naman tong kahoy.
Sa, sama mo na.
Ito ang Jera.
Oh!
Kaso may nakaupo pa.
Umiiyak na yan siya. Si Le, iyak na si Leia.
Iyak yan, kunwari lang yan.
Hug mo na, mama. Hug mo muna.
Dahil nga,
Eh, yak na yan.
Huwag mong pigilan.
binapayak niyo naman eh.
Bira lang naman yan. Mamimiss mo talaga po si mama mo.
<laughs> Napayak pa eh.
Baka i-post mo sa YouTube mo, ah.
Ipupost ko talaga to, Brad.
Ngilak na to, ay. Ngilak na na.
Flashlight.
Ay, tubig? Ha?
Ayan, abutan ng, ng gabi, guys.
Ay, tubig daw. Oo, oh, pati yan.
Jel! Xerox mo ito saglit, Jel.
Xerox mo muna saglit.
Oo.
Mamay.
Oh, isa-isa.
Ano, ano masasabi mo kay Ate Lori?
Hmm, mag-ingat na lang siya.
Tapos?
Hmm.
Ay, doon yata. Tubig, Leia daw. Leia, tubig.
Asan yung susi ni Kuya Jumbo? Yun ang gamitin ko.
Andun, sa kanya.
Namamatay-matay yung amin.
Andun siya, yata. Tinan mo dyan.
Parang hindi namamatay.
Ah, sige.
Ano masabi ko sa kanya, ano?
Ano?
Mag-ingat na lang siya. Mahal na, oo.
Tapos, basta may kontak, may kontakan pa rin kayo.
Mahal na mahal ko siya. Love you.
Love you. Naiyak ka na. So, ayan na nga guys. Naabutan na kami ng dilim. Dilim. Wala na kasi ano, ilaw. Tinanggal na nila kasi ngayon na taga sila papaalisin.
Dito, aircon pare.
Umiyak ka na. Ha? <laughs> Hindi.
Naghilamos lang.
<laughs> Hmm. <laughs> Inaasar pa eh.
Galing dyan.
Naasar. Ang dilim.
Dari, karabang ka na gamay.